Isa pa naman yan sa pinakamagandang business, eskuwelahan at religion. Yan ang walang kamatayan ng kita 'pag nakakuha ka ng followers. Tapos wala kang
Yan na lang, drugs sa kapitbahay mo, lalayo ka pa. Lulunukin mo lang, tapos lagay mo sa tiyan mo, tapos, di ba? Oh. Yung mga napapanood ko dito sa, ano nga ba yan?
Humanap ka ng
Airport.
Yung ano, airport.
magandang i- idea, Earl. Magbasa ka ng Bible, humanap ka ng loophole doon.
Oo, oh, 'di ba lahat naman ng napakaraming sect, lahat yun naghanap lang ng sarili nilang version, eh. Pero lahat kumikita, ang galing.
Hmm.
Ito, hindi ba ba to?
Eh ang maganda diyan si Alan mal malakas mambola yan, eh, yan ang ating preacher.
Ito, reliyon na itong ginagawa. Hindi. Ganito gawin, ganito gawin mo, Earl. Total online yan, di ba? Mag, mag ano ka, mag, mag, preach ka online.
Oo.
Yan.
Ah.
Teams, yan, Zoom. Depende yung signal nun sa bayad.
<chuckles>
So, kunyari, <clears throat> ah, ah, ito po yung free streaming ni Pastor Earl.
Humihina, eh, 'no?
Uh-huh.
Ah, pero gusto niyo medyo mas maganda-ganda, H D quality, pwede mo mag-upgrade.
Hmm.
<laughs> Dito lang kami sa free.
Dagdag lang.
Tapos, gagawin mo, titigil-tigil ka. Oh, oh.
Wa-, wala, wala nga nanonood ng YouTube, preaching pa kaya. Libre na nga yung YouTube eh.
Oo nga. Wala nga tayong ma-invite eh.
<laughs> Dapat, yung mga nag, ano, yung nasa likod ng mga chicks na mga ganda.
Aha, mga naka-robe lang na walang bra 'no?
Oo, tapos bumabakat yung utong.
Hindi religion ko, kulto yan.
Tapos nakatayo lang doon, may mga bulaklak.
Yun din yun. Mas malaki lang ang religion, kulto rin lahat yan. <laughs> Sino ba yung ano yung ini-spoof nila yung basa.
Missing link yun.
Ang dating da-, ang dating doon.
Dating doon.
Doon, <chuckles> si Brad Pitt, ah, ano si
Si Eli Soriano.
May patay na yun.
Brad Pitt
Brad Pitt.
Oh,
yun 'di ba?
O si Brad
Brad Pitt.
Brad Pitt.
Pitt.
Si Brad Pitt.
Tsaka sina Brother Josel.
Tuwang-tuwa ako ro'n, eh. Sa akin 'pag sinabi mong nag-claim ka ng title na pastor, reverend, pare, naku po, mas maigi pang sabihin mo na lang na ika'y basurero kaysa sabihin mo sa'kin pastor ka dahil lalong nasisira ang tingin ko sa'yo kapag kinlaim mo yung title na gano'n.
<laughs>
Kapag pastor, ha?
Oo, oh, tingin ko lahat manloloko, eh. Kahit na anong religious sect na nilagyan mo ng title yun, tingin ko
Eh, gagawin ka niya, ano, or financial manager.
iba na ang usapan niyan.
<laughs>
Kasi business transaction na yan, eh.
Pagka negosyo, ibang usapan na.
Ay, pera iba na.
Oo, pera na yun, eh.
Oo.
Hindi na 'to hi hindi na
Money talk.
Uh,
belief ang pinag-uusapan natin, eh, ano na, pera na.
ano po, uh, Pastor, i- ilagay ho na, i-invest natin sa club.
Yun.
Para walang tax.
Dun, tas doon kayo mag-preach din.
Oo.
Oo, sabihin mo yun ang mission mo, di ba? Isasalba ko lahat yung mga nanan- mananayaw.
Yung kaluluwa ng mga babaeng yun.
Gawin, gawin mo yung parang sa Welcome Rotonda, yung pagpasok mo, restaurant, kainan.
Ah.
Pero pagpunta mo sa likod, <laughs> eh, sumasayaw na. Ibang ibang pagkain na.
Pwede rin yung, yung strip club, yung theme religious, di ba? Mga naka-robe, nakamadre, ganun ang theme.
Oo, di ba?
Mhm.
Oo, di ba? Oo.
Tapos yung nag-announcer, nag-a-announce nung sasayaw, yun yung preacher.
That, The Chapel, yun yung pangalan nun.
Ah, yun, ayos.
Magandang tema yan, ah, cha The
Meron
<clears throat> The
Chapel, oh.
na tayong idea.
Chapel, oh, di ba? Tapos,
I-design mo na.
Yes.
habang, tapos
I-design mo na.
Smile din ako, eh.
yung ano, yung, yung mga habang papasok ka, yung mga nasa labas nakaputi. <clears throat> Ah, boss, uh, consumable ho, one fifty. Bibigay ng flyer.
Ah, yun. Choir yun, choir.
<laughs> Eh, ito yung mga babae namin, ang aming uh,
Oo.
Diba?
sisters.
Mga naka-hood 'no, Earl? Tapos
Ah.
<laughs>
Tapos yung mga ko-, may mga angelic, yung may mga naka-ano lang, naka-wings.
Oo. Mga pakpak dito.
Wala na. Ayun, ayos.
Nagsiserve ng beer mo.
Oh, lagyan na natin ng pera yan. I-design mo na.
Oo.
Diyan sa Montalban.
Oo, yan na yun. Oh, panalo dito yan.
Simulan mo na dyan sa extra na kwarto mo dyan.
Subukan muna natin yung barbershop.
<chuckles> Mahirap pa yung barbershop, magugupit ka pa eh.
<clears throat> Panalo dito.
<laughs>
Para konti-konti ba. Eh, kasi baka 'pag diretsong gano'n huli kaagad tayo dun wala tayong pundasyon ng ano, finance.
Hindi. Mag, mag-aano ka, mag, uh, magfa-file ka ng tax exemption. Kasi church nga eh.
Oo nga, ano ba kayo? Mga ano tayo, religious tayo.
The Chapel, ah, The Chapel
Oo.
Oo, the chapel nga eh.
ta ang pangalan.
Hmm.
Imbis na happy hour, Bible study. Ano?
Ah, Bible study starts at four thirty.
Maganda yun. Ah, yun.
<clears throat>
Poter
Ayos.
four thirty ng hapon?
Nagmamadali ka na po eh. Hoy, hindi pa tayo tapos ah.
Ang T V ba 'yan, ang T V na.
May Bible study kami, di ba? Binigyan mo pa ng excuse.
<laughs> Sabi mo ako.
Binigyan mo pa ng excuse yung mga customer
Eh, yan yan yung font.
<laughs>
mo. Hindi sila nagsisinungaling, may Bible study sila.
Yan din yung font nung mga asawa.
Ah, yun, di ba?
Mm.
Kasama ko po si Brother, ano, Brother Earl.
Tas yung mga room nakalagay, confession room, no?
Oo, di ba?
'Yon.
Mangungumpisal ka eh.
<laughs>
Sakto.
<laughs> Pagpasok mo, may bintana pala.
Maliit lang yung bintana.
Si Sister six, six, number six.
Pero pinakamaganda yung V I P room ano, eh, purgatory.
Ayos.
Galing ng mga naiisip niyo, ah.
V I P yan.
Tapos yung talagang ano na, yung pinakamataas na membership. May membership pa yan eh, para consistent na income.
Oo.
Yun na yung heaven ang tawag mo, heaven na.
Talagang membership 'yan, dapat may
Ah.
May gold card?
membership para kikita.
Ano yan?
Oo, gano'n.
Oo.
Oo, gano'n.
May membership card.
Malaki kita ng membership.
Yes. Ah, naka-record naman 'tong idea na 'to, eh, i-ano,
Hindi ka pwedeng pumasok 'pag wa wala kang membership card.
'Pag may gold card ka, pwede ka ng online, oo.
Pero pwede kang magsama, pwede kang sumama 'pag may kasama kang cardholder, 'di ba?
Oo, kasi yun ang recruitment mo, eh.
Oo, 'yan.
Re-recruitin mo yun, eh. Oh, recruit.
Oo, ganun ang recruitment, oo.
Hmm.
Hmm.
Ayos.
Astig yun.
<chuckles>
Iwas ah, iwas raid pa yun kasi de-card yung entrance niyo, eh.
Pero Oh, tsaka ano ka, eh, religious organization, eh. Wala ng huli yun.
Baboy na baboy ang ano, eh, 'no.
An
<laughs>
Oh.